Alright mga boss, so ayun, meron nga pala tayong pasyente dito. Bali Rusi siya and overflow yung kanyang karburador. At nilinisan ko na nga pala to and in-adjust ko yung kanyang floater valve. Ayan, kita nyo naman napakadumi ng pinagbanlawan natin. At sa bandang hose na to eh, meron siyang tagas and in-adjust ko yung kanyang clip. So bali ang problema nito mga boss, bumili ng gasolina yung may-ari and naadala niya yung kanyang susi. At hindi natin ito mapaandar gawa ng wala tayong susi, pero meron tayong paraan. So kung makikita nyo mga boss, 4 wires lang yung kanyang wire na nanggaling sa stator. Ayun, saan ba yan? Ayan, hindi natin makita. Ayun, so sundan na lang natin to. Bali present pa rin yung mga wire color coding na madalas natin ginagamit sa ating tutorial, kung saan meron siyang green ground, dalawang dilaw at saka blue na may stripes na white. So bali ang gagawin natin dito mga boss, punta tayo sa kanyang ignition switch. Okay. Ayan, so bali present pa rin yung mga wire color coding na ginagamit natin, no? So green ground, may red from battery, black na may stripes na white, at saka yung pure black na accessory wire natin. Ngayon, ang problema nito mga boss, dahil nga 4 wires lang yung ating stator, so sa madaling salita, battery operated yung kanyang wiring system nitong motor na to. Nilagyan lang siya ng 4 wires na ignition switch. Although pwede naman yon, eh, makikita nyo naman yung kanyang output, which is pure red at saka pure black lang. So tanggalin lang natin tong socket na to. Medyo mahirap lang siyang tanggalin gawa ng wala tayong tagahawak ng camera. Okay, so ayan, natanggal na natin. Okay, so pwede naman yun mga boss, no, kahit na 4 wires yung inyong susian na nabili and battery operated yung inyong motor, pwede naman yun. So same function pa rin yan. Bali lalagyan lang natin siya ng maikling wire dito. Yun, pagdudugtungin lang natin yung dalawang wire na yan, which is yung red at saka yung black. Yan, so lagyan lang natin ng wire, ipitan lang natin dyan, at syempre dun sa kabila. Okay, so bali magkadugtong na yung dalawang wire na yan. Yan. Pwede rin to sa mga nawalan ng susi. Sa madaling salita, irerekta natin siya. Okay, so umilaw na yung neutral. So ibig sabihin, pwede na natin siyang i-start. So ganun lang kasimple magrekta ng battery operated na motor. Okay. Ayan, at kung maririnig nyo, maandar na yung ating motor. Alright. So ganun lang kasimple mga boss. Bali, punta tayo dito sa harap. Yun.
Okay. So try natin hugutin yung wire na nilagay natin. Okay, so namatay. Start natin ulit. Okay, isa pa. O, yan. Ngayon, revolution natin. And balik tayo dito sa harap. So try natin hugutin. Ayun, hindi pa nga nahuhugot, namatay na. So ganun lang kasimple. Ngayon, kahit na anong gawin natin, hindi natin mapapa-start yan gawa ng hindi magkadugtong yung red at saka yung black, which is yung from positive ng battery to accessory wire. So dapat magkadugtong yan dalawa na yan. Yun. So napaka-basic lang magrekta ng battery operated na motor. Yan, so isa pa, suksok natin ulit dito. For emergency nga lang pala ito, no, gawa ng kailangan natin siyang pa-start kasi nga nilinisan natin yung kanyang karburador. Ayan, daw wala yung susi natin. Ayan, so umilaw ulit yung neutral. Hugutin muna natin. Ayan, nawala yung ilaw ng neutral. So once na nagdidikit yung dalawa na yan, yung black at saka yung red na wire na yan, ayan, so nagkakaroon ng supply yan. So try natin i-kick. Alright. So one kick lang. So napaka-basic lang mga boss. Yan. Yan, sa part na to ay naka idle or naka minor nga pala yung ating motor. Yan. So makikita nyo, magkadugtong yung black at saka red wire gamit ng maliit na wire na dinugtong natin. So hugutin natin. Alright, so ayan, namatay.